Muli po ay isang magandang magandang araw mga kabagis. Ngayon pong umaga ng araw ng Huwebes sa twenty-one, twenty-one ba? twenty ng Setyembre. Yung pong ating bintana na sasakyan, sira na yung pang ano niya, yung pantaas ng salamin dito. Sira na. Ngayon, nakakita po tayo sa junk shop ng ano, mechanism ng power window. Hindi naman po tayo electrician, hindi tayo latero, pero su susubukan natin ikabit. Subukan po natin ikabit mga kabagis para yung ating sasakyan kahit na kahit na luma ay ano, naka power window siya. Kailangan lang po nating magbutas para sa pagkakapitan itong ating mechanism ng power window. Ayan mga kabagis, tanggal na po natin yung kabitan ng mechanical ng pantaas na bintana. Ngayon, iaalay naman natin itong power window. Ayan. Iaalay natin siya. Ang naisip ko po mga kabagis, i, ano, sa square bar siya pakapitin para mas matigas. Kasi pagka po itong pagka itong dating ito ang ating pagpapakapitan, malambot po mga kabagis. Baka sa katagalan natin ginagamit ay bumigay. Kaya kailangan po natin ay ano, square bar. Ayan. Square bar na ten millimeters. Pwede na po yan. Mas matibay yan kaysa dun sa dating nakakabit. Pero ikakabit po na rin natin yun pagka naialay natin. Kasi gagawin natin cover sa motor yun. Cover ng motor ng power window.
Ispat-ispat lang po muna mga kabagis para kung halimbawa mali, pwede nating baklasin ng mabilis. Yan mga kabagis, medyo masikip kaya tatanggalin po ulit natin para mapaluwag natin yung motor. Sige, sige po kasi pagkakalagay ng motor.
Ayun mga kabagis, naikabit na po natin yung square bar nating pagkakapitan nito. Ngayon kailangan itong ating mechanism na ito ay nakaano na, naka-align na, para paglagay natin doon, tamang-tama yung kanyang pagkaka-align, para pag tinaas natin yung bintana <clears throat> eh talagang sakto. Baka po kasi pag tinaas natin ng hindi, uh, pag kinabit natin ng hindi naka-align, pag tinaas natin yung bintana, kapos. Hindi na po baling medyo tumukod para yung gear ng mechanism eh hindi tatalon. Pagka po kasi bitin, may posibilidad na tumalon dito sa yan, sa lugar na yan, oh. Baka tumalon yung gear, eh mahirap nang ibalik. Kasi pagka po nakakabit yan, may taklob yan eh. Kaya kailangan naka-align ng sigurado. Abang-abang po mga kabagis, baka mapapakabit natin ng maayos. Panay temporary po mga kabagis yan, para kung mali, matatanggal ulit natin. Ayun mga kabagis, naikabit na po natin yung salamin, naka-align na rin. Ipipix na po natin.
Kukuha lang po tayo ng karton. Ihaharang natin sa salamin gawa ng matatalsikan ng flux ng welding. Papangit yung ating salamin. Mga kabagis, may karton na. Hindi natin weldingan. Nakapix na po mga kabagis. Susubukan naman natin ngayon kung gagana. Ayan mga kabagis, testingin po natin kung gumagana yung ating pinaggagawa. Baliktad ang polarity.
Ayan mga kabagis, gumagana. Pababain natin. Ayun, ayos. Hanggang dyan lang po talaga ang baba mga kabagis. Gawa ng yung ating pinagkabitan ng motor ay mas malaking bintana. Pero wala pong problema mga kabagis. Ang mahalaga ay yung pasara. Yung pabukas, okay na po yung ganyang kalaki. Oh. Parang ano ah, parang bago. Kailangan lang po natin mga kabagis lagyan ng goma yung gilid. Kasi gumagalaw siya. O yan, oh. Kailangan natin lagyan ng uh, ano dito sa gitna, sa, pag, sa mga pagitan. Goma na pinakang spacer niya, pinakang guide. Para yung salamin ay hindi hindi tatalon, hindi kakalog. Ayan. Kaunting kutkot na lang po yan mga kabagis. Kung mapapansin niyo po, yan, yung linya niya, yung linya ng motor, dadalawa lang yung linya. Ayan o. Isang positive saka isang negative. Yan. Ito po, positive, ito negative. Ngayon, sa motor, ito naman yung positive niya. Ito naman yung negative. Yan, magkahiwalay po yan. Yung nasa taas, yung negative. Ito nga sa baba, yung positive. Pagka po, pagka po naka, nakalinya siya ng positive sa positive, pababa siya. Ngayon, pag binaliktad natin, negative to positive, ano naman, pataas naman siya. Ayan o. Tumataas. Pwede na mga kabagis. Hindi na tayo mahihirapang magpihit. Kasi po yung manual ay ano, sira na rin. Kaya tinanggalan natin. Ngayon, dinala natin sa junk shop ni Kabubog. Ah, tinatanong ko kung magkano itong motor. Sabi niya, ipalit mo na lang ika yung luma mo. Kaya ang nangyayari po dyan mga kabagis, dito wala tayong puhunan. Inilaban lang natin ang palitan yung luma. Ngayon, nag nagtanong naman ako ng pagpapakabit sa latero. Hinihingan po ako ng one five mga kabagis. Eh, ang tatay po ni Toksmoto, mahirap lang, wala po tayo one five. Kaya pinag-aralan natin kung paano pagaganahin. Ayan mga kabagis, gumagana. Oh. Pababa, pataas. Oh, gumagana yan.
Naisip ko mga kabagis, kung kung itong gear na ito, itong gear na ito, madadagdagan pa para mas lumaki yung kanyang ikot, bababa siya ng sagad. Ngayon, mag-aabang tayo ng sisirain uli nilang sasakyan. Kukuha tayo ng ganito. Itong gear, idudugso lang natin para bumaba siya ng sagad. Ngayon, habang wala pa tayo nakukuhang gear, pagtiyagaan na po muna natin ito. Kasi nakakababa naman eh. Pakikita ko po sa inyo yung, ala, ay, yung clearance ng pinakambaba niya, ating ibababa ng sagad. Yan mga kabagis, nakababa siya ng sagad. Ngayon yung salamin niya, ganito ang diferensya oh. Hindi ko makita kasi yung aking camera sira. Ayan oh. Halos ano po siya mga kabagis, five, five inches yung kanyang natitira. Eh, pwede na po yan sa ano. Ang mahalaga niyan eh, na isasara. Yung bukas, okay na po yung ganyang bukas kasi papasok na naman ng hangin dyan. Pansamantala po mga kabagis, eh, ito lang muna ang kabiyak na itong ating nagawa kasi ano, tanghali na. Eh, kailangan magpahinga uli ni ng tatay ni Toxmoto kasi tanghali na nga. <laughs> Papahinga po muna tayo. Yung pong kabilang side, sira na rin po yun eh. Ting tingnan natin. Yan mga kabagis, so ito po yung manual. Yan o. Matigas na siya pihitin. Maingay na. Maingay na siyang isara. Pag, pag ibinaba siya, maingay din. Oh. Ngayon sa susunod po, ito naman ang ating gagawin. Pansamantala sa ngayon, tama na po muna yung kabila. Dahil alas dose na rin ng tanghali. Eh, nagugutom na po ang anak ng inay. Pagka po nagutom ang anak ng inay, baka mamayat. Kaya uuwi muna po tayo. At sa isang araw naman ito natin gagawin.
Ayun, hanggang sa muli po mga kabagis. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating medyo mahaba-habang video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng subscriber at saka sa lahat ng viewers. Muli po, nagpapaalam ang inyong abang lingkod, Tatay ni Toksmoto. Magandang magandang araw po.